Palagi mong inakala na ang pag-ibig, ang tunay na koneksyon, ang kaligayahan ay nasa labas ng sarili mo. Hinahanap mo ang isang tao, isang espesyal na tao, isang tao na pupuno sa mga puwang na nararamdaman mong kulang sa loob mo. Ngunit sa bawat pagtatangka, lalo pang lumalalim ang kawalan. Ang inaasahang makatagpo ng tamang tao ay naging isang desperadong paghahanap, isang karera laban sa oras, na parang ang tadhana ay inihagis ka sa iba't ibang panig, na may mga pangakong hindi kailanman natutupad. Ang hindi mo alam noong panahong iyon, ang hindi mo makita, ay ang lahat ng paghahanap na iyon sa labas ay lalo lamang nagpapatuloy sa parehong sakit, ang parehong pakiramdam ng kakulangan. Ang isang bagay sa loob mo ay humihingi, nagmamakaawa, kailan mo matatanto na ang pagbabago ay hindi manggagaling sa labas, kundi sa loob. At doon nagsimula ang paggising. Hindi ito agad-agad, ngunit ito ang naging punto ng pagbabago na hindi mo na muling maitatanggi. Nagsimula kang maunawaan na hindi ka naghahanap ng isang tao upang kumpletuhin ka, sa totoo lang, naghahanap ka sa ibang tao ng isang bagay na nararapat na umiiral na sa loob mo. Nagsimula ka ng maramdaman, kung gayon, ang lakas na tumingin sa sarili mo. Ang tunay na kailangan mo ay ang maging buo para sa sarili mo, isang taong marunong pahalagahan, alagaan, at respetuhin ang sarili. Sapagkat, kung hindi mo kayang gawin ito para sa sarili mo, paano mo aasahan na magagawa ito ng iba para sa iyo? Paano ka makaakit ng isang bagay na may kalidad, halaga, at respeto, kung hindi mo man lang kinikilala ang halaga ng sarili mo? Nagsimula mong mapagtanto na, sa paghahanap ng pag-ibig mula sa labas, binabalewala mo ang pagmamahal na kailangan ng naroroon sa loob mo. Ito ay sa proseso ng paggising na napagtanto mo ang hubad at hilaw na katotohanan, hindi ito tungkol sa paghahanap ng tamang tao. Ito ay tungkol sa pagiging tamang tao para sa sarili mo. At sa gayon, ang panlabas na paghahanap ay nagsimulang mabawasan. Ang mga inaasahan sa iba ay nagsimulang maglaho, at ikaw, sa unang pagkakataon, ay naramdaman mong konektado sa iyong sarili sa isang paraang hindi mo inakalang posible. Ngayon, mayroong isang bagay sa loob mo na mas malinaw, mas matatag. Alam mo na, upang maakit ang iyong ninanais, kailangan mong maging ang iyong ninanais. Ang panloob na kilusan na ito ay tahimik, ngunit malalim. Isang pagbabago, marahil ay halos hindi nararamdaman ng mga nasa paligid mo, ngunit napakalaki sa loob mo. Nagsimula kang mapagtanto na ang TunayNaPagIbig ay hindi isang bagay na nahahanap, kundi isang bagay na kinakalinga, itinatayo, pinapanatili at nirerespeto. At mula sa sandaling nagsimula kang makita ang sarili mo sa ibang mga mata, mas banayad, mas may respeto, mas puno ng pag-ibig, ang mundo sa paligid mo ay nagsimulang magbago rin. Ang kalidad ng mga relasyon sa paligid mo, ang paraan ng pagtrato ng mga tao sa iyo, lahat ng ito ay nagsimulang magpakita ng bagong relasyon na itinayo mo para sa iyong sarili. Diyan nakatago ang susi ng buong prosesong ito.
Hindi ka kailanman magiging handa upang malalim na makakonekta sa iba sa tunay na paraan, hanggang sa natutunan mong malalim na makakonekta sa iyong sarili. Kapag nagsimula kang makita ang sarili mo na may respeto, dignidad, at pag-ibig, hindi mo lamang maakit ang mga katangiang ito sa iba, ngunit hinihingi mo rin ito. Hindi ka na nakukontento sa mumunting pagmamahal, pagkagiliw o respeto. Naiintindihan mo na karapat-dapat ka sa higit pa, dahil ikaw ay naging higit pa. Ngunit ang paglalakbay na ito ay hindi madali. Hindi ito madali. Hindi ito isang bagay na nangyayari kaagad. Ito ay isang mahabang proseso, masakit, at madalas na nag-iisa. Sa panahon ng paglalakbay na ito, hinarap mo ang iyong sariling mga pagkakamali, ang iyong mga takot, at ang iyong mga kahinaan. Ngunit, sa halip na tumakas, pinayagan mong harapin ang mga bahaging ito ng iyong sarili. At sa kahinaan na iyon, natagpuan mo ang iyong tunay na lakas. Ngayon, sa tuwing may pumapasok sa iyong buhay, hindi mo na tinitignan ang mga mata ng pangangailangan, ng paghihintay, ng kagustuhang mailigtas. Tinitignan mo ito ng mas malinaw, mas nakasentro, dahil alam mong walang anuman sa labas ng iyong sarili ang makakakumpleto sa kung ano na ang nakabuo sa loob mo. At nagdala ito ng kapayapaan. Nagdala ito ng balanse. At sa wakas, nagdala ito ng kalayaan. Nagsimula kang mapansin na hindi mo kailangan ng sinuman upang mapatunayan kung sino ka. Hindi mo kailangan ng pag-apruba ng kahit sino upang maramdaman na buo ka. Ang kailangan mo talaga ay ang iyong sarili, ang iyong sariling respeto, ang iyong sariling kumpiyansa. Naging ang tao ka na hinahanap mo dati. At sa sandaling iyon, nang ikaw ay naging kung sino ang kailangan mo para sa iyong sarili, sa wakas ay nagsimula kang mabuhay ng buhay na lagi mong pinapangarap. Hindi dahil may dumating na mahika, kundi dahil nagpasya ka na, upang makaakit ng nararapat sa iyo, kailangan kang maging karapat-dapat. Na-realize mo na walang maikling daan patungo sa pagpapakilala sa sarili. Walang mabilisang solusyon o mahiwagang formula. Nang ikaw ay nagpasya na tingnan ang iyong sarili na may layuning magbago, doon talaga nagsimula ang paglalakbay. Hindi ito isang simpleng layunin na maaabot, kundi isang malalim na rebolusyong pangloob, isang bagay na higit pa sa mga inaasahan ng iba, higit pa sa mga pamantayan, at higit pa sa sinasabi ng mundo sa iyo na gawin. Ang prosesong ito ay hindi para sa mga mahihina, at alam mo ito. Durante ang mga unang hakbang ng paglalakad na ito, naramdaman mo ang paglaban sa loob mo. Ang tinig na iyon sa loob, na nasanay na mababa ang tingin, na hindi marinig, na itanggi ang sarili. Parang hinubog ka ng mundo para maging isang bagay na hindi ikaw, para mabuhay sa anino ng inaasahan ng iba mula sa iyo. Ito ay isang patuloy na laban sa pagitan ng totoong ikaw at kung sino ang nais ng mundo na maging ikaw. Ngunit, sa puntong ito, nagising ka na sa isang mas malaking bagay. Nagsimula kang mapansin na ang panloob na labang ito, gaano man ito kahirap, ay ang susi rin sa kalayaan.
Ang pagbabago sa makatuwid ay hindi nangyari sa isang dakilang paraan o biglaan. Hindi ito isang natatanging sandali ng pagkaunawa, kundi isang serye ng maliliit na pagbabago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili, sa paraan ng pagtrato mo sa iyong sarili, at sa ano ang inaasahan mo sa iyong mga relasyon. Bawat maliit na desisyon na iyong ginagawa ay sumasalamin sa bagong anyo ng pagtingin sa sarili. Ang paraan ng pag-aalaga mo sa iyong katawan, kung paano namumuhay ng emosyonal, kung paano mo pinapangaralan ang sarili. Bawat kilos, bawat pagpili, ay naging isang salamin ng iyong bagong pagkaintindi. Ikaw ay karapat-dapat na tratuhin ng parehong pagmamahal at respeto na sinimulan mo nang ibigay sa iyong sarili. Habang higit mo pang nakikilala ang iyong sarili, lumitaw ang mga sensitibong usapin. Hinarap mo ang iyong sariling anino, ang mga takot na dala mula pagkabata, ang mga limitasyong paniniwala na humubog sa iyong pananaw sa pag-ibig at mga relasyon. Ang mga usaping ito ay hindi madaling harapin. Mas komportable sana na patuloy na humanap ng sagot sa labas, na magtuon ng pansin sa iba, sa pag-apruba ng iba. Ngunit hindi ka na pinapayagan ng realidad na sundan ang landas na iyon. Alam mong kung patuloy mo pa ring susubukang punan ang kawalan sa labas ng iyong sarili, hindi ito kailanman tunay na mapupunan. Ento, ikaw ay gumawa ng isang bagay na dati ay parang imposible, sinimulan mong yakapin ang iyong mga takot, iyong mga pagkabalisa, iyong mga pagkakamali. Naunawaan mo na ang proseso ng pagpapagaling ay hindi tungkol sa pagtanggal ng mga bagay na hindi mo gusto sa iyong sarili, kundi tungkol sa pagtanggap, pag-unawa, at pagbabago. Sa puntong iyon, nagsimula mong mapansin ang isang mahalagang bagay, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging totoo. Ang pagiging tunay, ang pagtanggap kung sino ka, kasama ang lahat ng iyong mga kakulangan, ang siyang talagang nagpalaya sa iyo. Sapagkat napagtanto mo na, sa pagtanggap sa iyong sarili ng lubos, ikaw ay lumikha ng isang espasyo sa loob ng iyong sarili kung saan ang TunayNaPagIbig ay maaaring mamulaklak. Ang pagdiskubre sa sarili ay hindi lamang isang teorya. Ito ay isang bagay na masidhi. Isang bagay na nagbigay buhay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Nagsimula kang kilalanin na, sa pagiging totoo sa iyong sarili, ang iba ay nakakaramdam din ng mas komportableng maging tunay sa iyong paligid. Ang mga relasyon ay nagsimulang magbago. Hindi na batay sa mga hindi makatotohanang inaasahan o sa kagustuhan na punan ang isang puwang, kundi batay sa pag-unawa sa isa't isa, sa respeto sa individual na proseso ng bawat isa. Hindi mo na kailangan pang maghanap ng isang taong magpupuno sa iyo. Buo ka na. Ngayon, ang palitan ay naging mas totoo, mas malalim, dahil ito ay nakaugat sa kung anong alam mong totoo sa iyong sarili.
At, habang naging ganito kang tao, ang mga taong nagsimulang pumasok sa iyong buhay ay mas nakahanay sa antas ng kamalayang ito. Ang mga tao na, dati, marahil ay kumakatawan sa walang hintong paghahanap sa isang bagay na hindi dumarating, ngayon ay mas naayon sa taong naging ikaw. Ngunit mayroong isang bagay na higit pang nakahahamon, isang bagay na naging malinaw, ang mga relasyon, hindi tulad ng iyong inaakala, ay hindi isang paraan upang punan ang isang puwang, kundi isang pagkakataon upang palawakin ang iyong sinimulan sa iyong sarili. Naiintindihan mo na ang kalidad ng isang relasyon ay hindi nakasalalay sa pagiging perpekto ng iba, kundi sa iyong kakayahan na maging buo, totoo, at naroroon para sa iba. Kapag inaalagaan mo ang iyong sarili, kapag iniibig mo at iginagalang mo ng malalim ang iyong sarili, ang relasyon sa iba ay nagiging isang palitan ng paglago at hindi ng dependensya. Hindi mo na kailangang maghanap ng isang tao para punan ang iyong mga emosyonal na pangangailangan, bagkus, naghahanap ka ng isang tao na maaari mong kahati, pag-aralan, at lumago ng magkasama. Nagsimula kang mapansin na, habang lalo kang lumalapit sa bagong bersyon ng iyong sarili, mas naakit mo sa iyong buhay ang mga tao na nasa parehong landas ng pagkilala sa sarili at pag-unlad. Mga taong hindi natatakot na ipakita ang kanilang kahinaan, mga taong walang hinahanap kundi maging kung sino talaga sila. Nagsimulang lumitaw ang mga tunay na relasyon dahil naging salamin ka para sa iba. Naging isang tao ka na maaring hangaan ng iba, hindi dahil sa pagiging perpekto mo, kundi dahil sa iyong katapatan at tapang na maging kung sino ka talaga. Ito ay hindi nangangahulugan na magiging madali ang lahat. Ang panloob na pagbabago ay hindi kailanman linear. Ito ay may taas at baba. May mga sandali ng pag-alinlangan, ng duda, ng kawalan ng tiwala. Ngunit alam mo na na, sa tuwing nangyayari ito, ito ay isang pagkakataon lamang upang mas malalim na pagsilip sa iyong sarili at patuloy na humubog sa taong nakatakda kang maging. Naiintindihan mo na ang tunay na kagandahan ng mga relasyon ay hindi nasa iba, kundi sa kakayahan mong maging totoo sa iyong sarili, sa sariling proseso ng pagiging ikaw, sa mismong pagsuko sa kung sino ka, nang walang takot, nang walang pagsisisi. Naiintindihan mo na ang pagiging tamang tao ay hindi tungkol sa pagtupad sa isang listahan ng mga inaasahan, kundi tungkol sa pagiging buo sa iyong sariling diwa, pagtanggap sa pagkakamali, paglaki, pagkatuto at, higit sa lahat, pagmamahal sa sarili. Ang pagbabagong ito ng focus, ang pagtingin sa loob at hindi sa labas, ang tunay na nagbago ng lahat. Sapagkat, ngayon, alam mo na ang pag-ibig ay hindi isang bagay na hinahanap mo o natatagpuan sa iba. Ang pag-ibig ay isang bagay na pinagyayaman mo sa iyong sarili, at sa oras lamang na naging pinagmumulan ka ng pag-ibig at respeto, saka mo ito tunay na maibabahagi sa iba. Ngayon, sa pagtingin sa nakaraan, nakikita mo na ang tamang tao ay palaging nasa loob mo. At ang paglalakbay, bagaman puno ng hamon, ay walang duda na ang pinaka-rewarding sa lahat.
Ang napagtanto mo, sa wakas, ay ang tunay na pagbabago ay hindi kailanman tungkol sa paghahanap ng iba, kundi tungkol sa pagiging kung sino talaga ang kailangan mong maging. Habang nagpapatuloy ka sa proseso ng pagiging tamang tao para sa iyong sarili, isang katotohanan ay lalong nagiging hindi maikakaila. Ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa pagkakaroon ng isang bagay o isang tao, kundi sa kakayahang sustentuhan ang iyong emosyonal na sarili. Napagtanto mo na ang iyong kaligayahan, ang iyong balanse, ang iyong panloob na kapayapaan ay hindi na nakasalalay sa pagpapahalaga ng iba, sa pag-apruba ng iba. Naging pinagmumulan ka ng sariling pag-ibig, kaligtasan, kapangyarihan. At, sa unang pagkakataon, naramdaman mo ang bigat ng kalayaan. Kalayaan hindi sa kahulugan ng pagiging nag-iisa, kundi ang kalayaan na hindi nangangailangan ng iba upang maramdaman ang kabuuan. At, sa kabalintunaan, sa sandaling iyon naging mas tunay ang mga relasyon, mas malalim. Dahil, kapag hindi mo kailangan, ngunit pinipiling makasama ang isang tao, ang ugnayan ay hindi nabatay sa kakulangan o emosyonal na pag-asa. Ito ay nagiging isang tunay na pagpapalitan, isang pagtutulungan ng paglaki at pagkatuto. Kapag ikaw ay naging buo para sa iyong sarili, inaakit mo ang mga tao na nasa parehong antas ng kamalayan, na handang mag-alok ng parehong uri ng enerhiya, walang laro, walang manipulasyon, walang maskara. Kung titigil ka at titingnan mo ang iyong buhay ngayon, makikita mo na lahat ng bagay na nais mong makita sa labas ng iyong sarili, una mong binuo sa loob mo. Ang mga katangian na hinahanap mo sa ibang tao, respeto, pagtitiwala, pagmamahal, suporta, ay naging mga katangian na ibinibigay mo sa iyong sarili. At, habang pinapaunlad mo ito, naging mas mapili ka sa mga bagay na tinatanggap mo sa iyong buhay, sa mga bagay na pinapayagan mo sa iyong emosyonal na espasyo. Hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil sa pagkaalam ng iyong sariling halaga na nagpamulat sa iyo na hindi mo na kailangang magpaalipin sa mga sitwasyon o relasyon na hindi kasabay ng iyong pag-unlad. Dito makikita ang kagandahan ng pagbabago. Ang simpleng katotohanan na naging isang taong nagbibigay halaga sa sarili ay hindi lang nagbago sa kung paano mo nakikita ang iyong sarili, kundi pati na rin sa kung paano ka nakikita ng iba. Ngayon, hindi ka na naakit sa mga tao na nasa antas ng kawalan ng kapanatagan, kawalan ng pagmamahal sa sarili, o ng mga naghanap ng pagkakakilanlan. Naging salamin ka ng kung ano ang iyong naging, isang taong iginagalang, hinahangaan, at inaalagaan ang sarili. At sa ganitong paraan, ang mga relasyon na nagsimulang pumasok sa iyong buhay ay naging mas balanse, mas mature, at higit sa lahat, mas totoo. Nagsimula mong maunawaan, sa wakas, na ang pag-ibig ay hindi isang bagay na maaari mong pilitin o pabilisin. Dumarating ito kapag nagbigay ka ng espasyo para dito, at ang espasyo na nilikha mo ay isang pagpapalawig ng kung ano ang pinahihintulutan mong maging.
Ang pagbabago na ito ay naging mahalaga. Hindi ito tungkol sa paghinto ng paghahanap ng pag-ibig. Ito ay tungkol sa pagbabago ng paraan ng paghahanap mo nito, kung paano mo ito naakit. Ang pag-ibig ay hindi dapat maging desperadong paghahanap, kundi isang sadyang pagpili, isang desisyon na kumonekta sa kung ano ang nasa loob mo na. At sa paggawa nito, ikaw ay naging mismong enerhiya na nais mong akitin. Nagsimulang mapagtanto mo na ang isang malusog, tunay na relasyon ay hindi nakabase sa pangangailangan ng paghahanap ng taong kukumpleto sa iyo, kundi sa kagustuhang ibahagi ang pagmamahal at respeto na binuo mo na para sa iyong sarili sa isang tao na nasa parehong landas ng emosyonal na kasapatan. Sa puntong iyon nagsimulang umusbong ang iyong mga relasyon ng natural. Natagpuan mo, sa wakas, ang mga taong handang igalang ka, suportahan ka, at lumago sa iyong tabi. At ikaw naman ay handa na magbigay ng pareho pabalik. Ang mga lumang pattern, kung saan nilulubos mo ang iyong sarili sa mga mapanirang o di kasiyasyang relasyon, ay nagsimulang matunaw. Hindi dahil naghahanap ka ng perpeksyon sa iba, kundi dahil natagpuan mo ang perpeksyon sa iyong sarili, hindi sa kahulugan ng kawalan ng kahinaan, kundi sa kahulugan ng tunay at mapagmahal na pagtanggap sa iyong mga kakulangan. Ang napagtanto mo, sa pagtingin sa iyong mga kasalukuyang relasyon, ay ang kanilang kalidad ay hindi na nakabase sa isang panlabas na pangangailangan. Hindi ito tungkol sa kung sino ang iba, kundi kung sino ka na. At sa pagiging tamang tao para sa iyong sarili, itinayo mo ang pundasyon ng isang masaganang buhay, isang buhay kung saan ang mga relasyon, maging sa mga kaibigan, pamilya o mga romantikong kasamahan, ay naging mas malinaw, mas tapat, mas puno ng respeto. Ngayon, pinahintulutan mo ang iyong sarili na mahalin ng kaparehas na paraan kung paano mo natutunang mahalin ang iyong sarili. Ito ay hindi nangangahulugang ikaw ay naging impenetrable. Hindi nangangahulugang hindi ka dumadaan sa mahihirap na sandali, o na wala kang mga hamon sa iyong paglalakbay. Ngunit natutunan mong harapin ang mga hamong ito sa ibang paraan. Sa halip na maghanap ng mga sagot sa labas ng iyong sarili, natutunan mong pagtiwalaan ang iyong sariling lakas sa loob. Napagtanto mo na ang mga relasyon ay hindi dapat maging susi sa iyong kaligayahan, kundi dapat magmula sa kaligayahang naitaguyod mo na sa iyong kalooban. Nang naging buo ka para sa iyong sarili, ibinigay mo sa iyong sarili ang pinakamalaking regalo na maaari mong makamit. Hindi ka lamang nakalaya mula sa pagkagapos ng emosyonal na pagdepende, kundi binuksan mo rin ang iyong sarili para sa pinakalalim at pinakamagbabago na uri ng pag-ibig, ang pag-ibig na nakabatay sa pagkilala sa sarili, magkaparehong respeto at patuloy na paglago. At ito ang sa wakas nagdala ng tunay na kalidad sa iyong mga relasyon. Ang prosesong ito ay hindi isang simpleng paglalakbay at walang ganap na katapusan. Ngunit nauunawaan mo na na ang tunay na pagbabago ay hindi sa paghahanap ng tamang tao, kundi sa pagiging tamang tao. At ngayon, sa pagtingin mo sa iyong buhay, napagtanto mo na ang pag-ibig ay hindi isang bagay na kailangan mong habulin o isang bagay na nanggagaling mula sa labas.
Ang pag-ibig, tunay nga, ay nasa kalooban mo na. Lagi itong nandyan. At nang pinayagan mo ang iyong sarili na makita at yakapin ito, nagsimula kang kumonekta ng totoo sa mundo sa iyong paligid. Ngayon, handa ka nang mabuhay ng buhay na palaging nararapat para sa iyo.